Sabihin ko sa ating mga P W D, ah, tutulungan, tutulungan tayo ng
Taher Sapol. Pa-shout out naman pinsan.
Yun,
mga vloggers
Shout out nga
pinsan, pinsan.
natin dito.
pala kay J R Sapol.
Tutulungan,
Yun!
Taher.
tutulungan tayo ng lahat ng ating mga P W D.
Yun.
Pinsan, ba't hindi ka umuwi?
Salamat, Kyle.
Nandito ang mga utol mo.
Salamat sa inyo lahat. Okay. Yun lang.
Yun.
Yun lang. Ano sa'yo mga pare Kyle?
Magandang gabi po sa atin lahat. Ngayong gabi po ay ito pong vlog na
Legit na mo.
Nagsama-sama tayong lahat.
to ay nagsama-sama po kami.
Pinsan?
Andyan po ang Kabungal
Kasama ang president ng P W D. Okay.
Palo, palubat na rin ako, fifteen percent na lang.
Channel, ang P W D, ito po, President.
President, president. Okay.
Then ito po ang aming makakasama.
Magkukupras ako, magkukupras ako pinsan bukas.
Yan.
Thank you, thank you.
Maraming salamat po sa ating lahat.
Maraming salamat po sa mga supporter ng
Tulungan niyo po kami, tulungan niyo po.
Ito pong vlog na to ay naway suportahan niyo po dahil ito pong tulong ay para po sa P W D.
Kabungal Channel. Paki-support
Thank you.
Ito po ang aming presidente.
na lang po ang aking Kabungal Channel.
Ah, thank you, thank you.
Uh, naway matulungan nyo sapagkat sa hirap ng buhay ay
Parang, parang sa ball. Kamusta? Oh, siya, si ano?
Kailangan, kailangan.
kailangan, kailangan po.
Mapasa yung kwan, mantel.
Dahil hindi po sa, sa pilitan ay kung ano yung bukal sa puso nyo po, pwede nyo pong i-comment.
Patong mo na yung An.
Pasok nyo po sa GCash na ibibigay ng vlog na to.
Comment lang kayo mga kabungal.
Then, i-chat lang po itong presidente.
Baka tulog na yon.
At
Ano na comment ah?
Okay, thank you.
magandang gabi po sa atin lahat and Merry Christmas
Ano? Comment ah.
Apat na.
po. Happy New Year.
four K na ang viewers. Maraming maraming
Thank you.
At ito lang po.
salamat sa viewers ko.